Dahil ang umano'y maling pagbebenta ng N F A na nasa seventy-five thousand sako ng bigas, kinukwestiyon ngayon ng ilang grupo ng magsasaka. Ang Department of Agriculture naman, patuloy ang ginagawang investigasyon. May mga nakalap na balita dyan si Bombo Kelly Cordero.
Patuloy na kinukwestiyon at iniimbestigahan ngayon ng Department of Agriculture ang umano'y maling paglalabas ng National Food Authority ng libo-libong sako ng bigas sa mga piling traders. Ipinagtataka rin ng Samahang Industriya ng Agrikultura kung bakit ibinenta ng N F A ang bigas sa murang halaga sa nasa tatlong piling traders. Sa kabila pa rin yan ng mataas na presyo ng bigas ngayon sa merkado. Ayon kay Jason Cainglet, Executive Director ng SINAG, imbis na direktang ibenta ito ng National Food Authority sa Kadiwa o di kaya ay sa mga relief effort ng pamahalaan gaya ng Department of Social Welfare and Development, bakit sa traders pa ibinenta ng mura? Nauna nang iniulat na hindi ito dumaan sa public bidding at ibinenta lamang sa halagang twenty-five pesos kada kilo.
Tama po yun, Kadiwa o ang D S W D, dahil ang D S W D nga ang nangangasiwa pag may mga emergency, ano, may mga sakuna. At saka ang tanong natin, dahil nag-i-import tayo, ang sinasabi natin unang dahilan, hindi naman wala tayong supply. Nag-i-import para yung buffer natin, yung hawak ng gobyerno, ah, mapalaki. Pero yun nga, eh, may, meron pala tayong stock. Bakit uh, inabot ng, kung totoong nabubulok, bakit inabot ng ganong katagal bago siya ma-dispose?
Sa ngayon, patuloy ang pag-iimbestiga ng Department of Agriculture at nagsimula na ang panel of investigators sa pag-review ng mga dokumento at pag-interview sa mga opisyal ng National Food Authority. Tiniyak din ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na may mananagot dito. Matatandaan ay dinulog sa Office of the President ni National Food Authority Assistant Administrator for Operations Limuel Pagayunan ang kanyang reklamo na umano'y maling paglalabas ng nasa pitungput apat na libong sako ng N F A rice. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantalang impor- importasyon naman ng bigas at maging ang presyo nito sa merkado, inaasahang bababa raw ayon yan sa isang grupo ng mga magsasaka. May pag-ulat dyan ng Bombo Radyo Dagupan.
Inaasahang bababa ang importasyon ng bigas sa bansa. Ito ang binahagi ni Engineer Rosendo So, Chairman ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG, sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan sa kanya. Ayon pa dito, panahon na rin kasi ng anihan at dagdag pa ang pagbagsak ng one hundred dollars kada metrikong tonelada kung kaya't inaasahan na bababa rin ang presyo nito sa merkado. Malaking tulong din anya ang nangyaring pagbagsak ng presyo sa importasyon. Dahil ang dating six hundred fifty U S dollar ay magiging five hundred fifteen U S dollar na lamang. Ang mababawas naman dito ay nakatakdang mapunta sa tariff collection sa ilalim ng Rice Tariffication Law na siyang ibibigay naman sa mga lokal na magsasaka sa ating bansa. Matatandaan na hindi nakaalis ang Pilipinas sa una o pangalawang pwesto na may pinakamataas na ini-import na bigas sa buong mundo sa loob ng apat na taon. Samantala sa kasalukuyan ay inaalam pa rin kung saan nanggagaling ang napapaulat na bentahan ng sibuyas online dahil baka konektado ito sa mga napapaulat na smuggling sa Mindanao. Mensahe naman ito sa mga magsasaka na patuloy ang pagbibigay ng pamahalaan, partikular na ang Department of Agriculture ng subsidiya at tulong pinansyal sa mga ito.
Almost two hundred thousand metric tons yung import natin. We hope this year eh, mabawasan pa, no?
Mm.
Uh, sa sa uh, itong taon na ito para at least eh, uh, yung local produce naman natin eh uh, mas maraming interesado sa saka nagtatanim ng palay. So uh, ang tingin naman natin by this year bababa pa tayo, no? Kasi for the past uh, four years naman eh, number, number one and two tayo.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!